Yes, yes, yes! Siyempre, panibagong araw, panibagong blessings na naman! Annyeong madlang people! Mabuhay! Ako nga po pala si Koreanang Pinay, ang taong walang hinangad kundi ang makita kayong nakasmile. So, eto nga po, i-update ko nga po kayo sa isa sa mga lucky receiver natin ng Kahon ng Kapalaran, regalo ni Koreanang Pinay. At ang ating pong lucky receiver ay si Myra June Reyes. Ayan po siya. So, congratulations kay Myra June Reyes kasi po, na-claim na po niya ang McDonald's na napili niya. So, again, thank you so much, Myra June Reyes, sa palaging pagsuporta kay Koreanang Pinay. You really, really, really deserve it kasi alam kong napaka-supportive nyo. So, kayo po, kung gusto nyo rin pong makaranas ng mga biyaya at mga sorpresa mula kay Koreanang Pinay, napakasimple lang po ng dapat nating gawin. Maging masaya sa pang-araw-araw nating buhay, makisali at mag-enjoy po sa aming live streaming. Siyempre, dapat po ay mahalin niyo ako kagaya ng pagmamahal ko sa inyo. So, manatili pong palaging nakasubaybay, pumuso, magkomento at magpakalat ng aking mga likha para po makilala ko kayo at matandaan ko kayo. Meron din po kaming balikbayan box na pwede naming ibigay sa inyo kada katapusan ng buwan. Ito po ay locally packed. At ito po ay kukunin namin sa aming top engager, kay Sir Rex Navarro, kay Madam Araceli Mahilom, kay Maki Talks at sa inyo pong lingkod, Koreanang Pinay. So marami po tayong blessings na pwedeng ibigay sa inyong lahat. Kasi alam ko po na ang kaligayahan nyo ay ang kaligayahan din naming lahat. Ano daw? So, ayun na lang po for today's video. Thank you so much. God bless you all. And syempre, mabuhay po tayong lahat. Annyeong!